6:30 na po ng gabi dito sa Japan. Pupunta kami doon, bibili lang kami ng mantika. <laughs> Walang mantika. Magpiprito ako ng chicken. Lakad kasi mahangin.
高いの？
Yasoy, yasoy, yasoy. Di ba po, ang ganda oh, ang presko. O, kuruma kurayo. Ang presko. Natakbo pa si Haponesa. Pinagawa na naman ako dyan sa loob ng sasakyan. Yasoy, yasoy.
安いのじゃって買っちゃおう。
Oy, kuruma, ipay kara. Ayan. Ang bango. Bango nang naamoy ko langga, para may nagpiprito, may nagigisa. Tingnan nyo na, pag may bata talagang tumatabi sila sa langga. Sora, matti nai to, okuru kara ne. Grabe, ang ganda itong bahay na to. Oh, ang ganda. Para siyang office ata. Malapit na yung aming pupuntahan. Diyan lang, oh. Yung may blue billboard. Diyan lang po. Ang bahay namin sa likod lang. Oh, ang lapit. Tatawid. Papunta na doon kami sa kabilang kanto. O, di ba? Ayan, gusto ko dyan magtrabaho kasi ang lapit lang yung blue yan. Ayun, oh. Gusto ko doon. Ayan, tumakbo na siya. Oh. Hay ko, ma, ite.
危ないよ。
Daijoubu. Midori dakara. Grabe talaga. Tumakbo na. Abunai kara ne. O, di ba? Parang nakawala. Mambubudol na naman to. O, di ba, lapit lang ng drugstore.
チッチのうんち。
Ay, ay, tara. Pasok na tayo sa loob ng supermarket. Drugstore. Oh, ayan.
見たことあるよ。
Ayan. Pasok na tayo. Bay, hala. Ayun, ang dami. Langis lang bibili namin. <laughs> Nagtuturo-turo ng dalawa. Bye-bye. Kami yung mantika. May pasayaw-sayaw pa siya. <laughs> Ikaw, ikaw.